Good morning, good morning guys. Welcome back sa Mcflour Farm. Ayan guys, nagsisimula ng pailaw si Paring Minyong. Napailawan na niya ang mga warriors ng Mcflour Farm. At bago nga po ang lahat, uh, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, paki-subscribe naman po ang Nomer Harina channel. Ito po yung mga manok namin. At shout out din kay Paring Minyong, kay Paring Arnel, kay Kurt, at sa iba pang followers. At ito na nga guys. Ayan, sinisimula ng pailawan ng aming mga warriors para masanay po sila sa ilaw. Kasi po gabi ang laban niyan. Ayan guys, ang procedure na ginagawa ni Paring Minyong sa mga alaga namin. Lahat ay iniilawan niya, kinokontrol, tinitingnan kung paano ang kilos ng mga manok para po makita na maigi kung pwede na nga pong isabak sa exam ang ating mga mga manok. At dito po ay binabantayan yan na maigi, hindi po yan basta iniiwan. Ayan guys, ang iba pa naming mga tips na pwedeng gawin. Ayan, kagaya ng ginagawa ni Parang Minyong. Tinitingnan kung alerto ang mga alaga na warriors na ila, uh, ila, mapapa-exam sa next week. Ayan guys. Panoorin natin hanggang huli. Marami po yan na pinapailawan ni Paring Minyong. Okay guys, muli ay ako'y nakikiusap sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel na ito, Nomer Harina. Paki-subscribe po. At Like and share na rin. At pakipindot ng notification bell para sa iba pa naming video. Thank you very much guys. At panoorin natin hanggang huli kung paano ang iba pang bagay na ginagawa ni Paring Minyong sa mga warriors para sa exam na darating.